Engineer Jervin, ano ba yung bathymetry para sa kaalaman ng mga nanonood?
Ang bathymetric survey, usually inaalam niya yung lalim, kung gaano ba kalalim yung tubig mula doon sa ground. So ginagamitan din ng equipment to.
Hello mga tropa! Papunta kami ngayon kung saan ang location ay tatayo ang ating intake structure. Kailangan malaman namin ang profile nito para malaman din ng designer kung paano niya i-design ang itatayong structure dito.
Pwede!
Ang intake structure ay bahagi ng water treatment plant. Ito ang pasukan ng tubig kung saan kumukuha ng supply ang water treatment plant.
Katropa, ayan.
Yun.
Nandito tayo sa panghuling bahagi ng ating surveying works at ang ginagawa po ng team ngayon is yung tinatawag na bathymetry. Engineer Jervin, ano ba yung bathymetry para sa kaalaman ng mga nanonood?
Ang bathymetric survey, usually inaalam niya yung lalim, kung gaano ba kalalim yung tubig mula doon sa ground. So ginagamitan din ng equipment to. Unfortunately, wala pa tayong pangbati na mas okay gamitin.
Mas high-tech.
Mas high-tech. So, ginawa na lang namin, gumamit pa rin kami ng RTK. Minanual namin, sumakay kami ng bangka, medyo malakas nga lang yung current ng tubig kaya hindi namin makuhanan yung malalalim na part. Pero nalagyan naman natin ng elevation yung mga kaya nating lagyan ng elevation.
Sukatin.
Oo.
Okay.
So yun ang bathymetric survey.
Okay, salamat. Gaano ko siya ka-accurate kumpara nga pala doon sa tinatawag na gumagamit ng bangka?
Kasi mas masasabi ko na mas accurate yung ano, yung ginagamitan nung ano, nung specialized na, yun nga, parang laruan siya eh. So meron kasi siyang echo sounder kung tawagin. So nilalabas niya yung sound wave papunta doon sa lupa. Pagka na-touch na ng sound wave yung lupa, bumabalik ngayon ulit yung sound wave. Doon nagkakaroon ng Measurement.
Sukat.
Yan.
Okay.
So, masasabi ko na mas accurate yung ano,
Pero yung ginamit nyo ngayon, yun yung conventional na kumbaga, pwede pa rin naman.
conventional, oo. Pwede pa rin naman, oo.
Yan. So, yun lang. Maraming salamat sa mga nanonood dyan. Subaybayan nyo lang.
Yun.
Kung kailangan nyo magpa-survey, GG Surveying Services. Kahit anong survey pa yan, relocation, subdivision, topographic, name it. Maasahan, mapagkakatiwalaan, mabilis at sigurado.